Nasaan na si Kaalas? Kanina pa hinahanap, paalis na yung mga kasama niya, wala pa rin ah. Kaalas! Ala, nung oras na tulog pa, paalis na yung mga kasama niya. Alas! Alas! Uh, anong oras na, paalis na kayo?
Mig, bakit, Mig?
Pauwi na kayo.
Ha? Wala. Wag- Wala mga announce, Mig.
Kanina pa nag-announce si Kapitan.
Ano ba?
Nandun na sa gang yung mga kasama mo.
Wala.
Magbihis ka na.
Mig, hintayin mo, Mig. Hintayin na.
Anong oras na?
Kasi ako nito.
Magbihis ka na.
Mig, hintayin mo ko sa gawas, Mig. Labas, Mig.
Oo, sige, sige.
Magbihis muna ako, Mig, ha?
Eh, sabihan ko sila, hintayin ka nila.
Oo. Di baka may, may iwanan ako nila to. Bilisan ko na doon. Oh! Anong nangyari ito? Hindi ko narinig yung ano. Ay! Oh! Saan sila, Mig?
Ah! Malis na! Akala ko sumama ka na sa kanila.
Wala. Paano to? Iwanan ako. Paano kung anong sasakyan ko papuntang airport? Patay na. Ah, ganito na lang. Mag-teleport na lang ako.
Kaya, kaya, teleport, kaya teleport.
Ah, kaya, kaya na. Sige, Mig, ha? Teleport ako. Teleport na ako, Mig. Dito. Uy! Mig! Oh, oh. Dito na pala sa airport. Saan ka dumaan? Ba't napunta ka dito? Nag-teleport ako. Kasi iniwanan niyo ako sa barko. Pati, pati yung bagahe ko nawala. Hindi nasama dito. Iwan ko na saan na. <laughs>
Mga kalas, dito na kami ngayon sa airport ng Chile mga kalas. Kasi uwi na kami. Ito yung mga kasama ko mga kalas. Oh. Sign off na kami mga kalas dito sa Chile. Uh, dito kami ngayon sa
Concepcion.
airport ng Concepcion, Chile mga kalas. Ito yung airport nila. Ah, uh, international nila to airport. Ah, domestic, domestic airport nila to. Papuntang, papuntang ano kami, papuntang Santiago. Ganda, ganda yung airport nila dito. Ito mga kalas, pila na kami. Pila na kami ngayon mga kalas kasi mag-boarding na. Papuntang Santiago na kami. Unang flight namin papuntang Santiago. Pila mga kalas. Dito sa airport ng Chile, Concepcion, papunta kami Santiago mga kalas. Nagpila na kami ngayon.